Bagay dito duha. Bagay dito.
<laughs> Di man ta bagay, tao man ta.
Pwede i-close nimo ang imuhang mata. Kay nakoy surprise imuha. Kani guys, nakoy surprise saya ha. Ayo gibo ka ha.
Oo.
Open imong mata.
Ano, bakit ganun? Tutorial kung paano kumain ng ice cream ng isang secretary.
Kaya sabi? You guys, kumusta no? Na ako diri karon sa may Duar Park. Nakahinumdum mo last time na ako'y gi-post dito sa FB page nato. So ako tong gi kato bitong video namo last time ni Ma'am Secretary. So right after atong post nako, nay nag-request nga maghimo mig part 2.
Let's go, don't wait. This night's almost over.
Hi.
Nay nakoy mga pangutana si mo daghang kini sa tanan para mahibal-an nato ni.
Sige lang.
So last time atong nag-post ko dito, nay nangutana nga kuan, anak ba daw kuno kanako?
<laughs> Dili, oy.
Ako siyang gi-replyan nga ako nang kamaguwangan nga anak. Bagay dito duha. Bagay dito.
<laughs> Di man ta bagay, tao man ta.
Di man ta bagay ba?
Oo, tao man mi.
Kung hayop ta, bagay ta.
Oh.
Ako'y nag-comment dito nga kuan. May nanalo na ba daw?
<laughs> Wala pa.
Wala pa.
Wala may nanalo.
Okay, unsa gyud tinuod pangalan ni Ma'am Secretary?
Laika.
Pero ang Facebook nimo
RJ Chef Gonzales.
sa karon mahibal-an ginato ni karon.
<laughs>
Nana ba daw kuno kay uyab?
Ako? <laughs> Loki. <laughs> Loki.
Ngita pag uyab?
Hindi, nana ko yung uyab. Bago lang.
Love nimo siya.
<laughs> Oo, siyempre.
Paminaw nimo love pud kaniya?
Oo, <laughs> siguro. <laughs> Feel man pud nako nga love ko niya.
Di ba bago pa man mo na uyab, di ba? Labi makakita siya og lain.
Okay lang, kung saan siya masaya, doon siya.
Di ba? Dayon maabot ang time nga, uy, ako na lang siyang balikan, ibalik din siya sa imuha.
Ayaw ko na, di na ko.
Ano man?
Di na ko kasi naghanap naman na siya ng iba, kahit love ko siya, ganun. <laughs>
So ha, nana siya uyab, bago lang kuno iyang uyab.
Bago lang.
Bago lang siya karon. Okay ra kuno siya mangitag lain ang iyang uyab.
<laughs>
Kuan, unsa may dapat sundon? Ang kasing-kasing or ang hunahuna?
Ang kasing-kasing.
Nga naman.
Kay ang kasing-kasing, mo man ay una nga mukuan kay una nga mapili mo ay ha una-una. Ganon.
Hawa.
<laughs> Ay, naku ko mo. Wala ko.
So kasing-kasing gid mo sundon.
Kasing-kasing akong sundon.
Sa may mensahe nimo sa mga tawo nga bag-o pa nakauyab pares imo nga mas magdugay pa gid ilang relationship?
Kuan lang. I-maintain lang ninyo yung pagmamahal ninyo sa isa't isa. <laughs>
Daw bi kay nag-video mo ta karon sa atong part 2 na ako'y surprise sa imo ha.
Oh, ano?
Ha?
Pwede i-close nimo ang imong mata. Ha? I-close gid ha. Ayaw sa i-open ha. Ha? Kay nakoy surprise imo ha. Kani guys, nakoy surprise aya ha. Abi imong kamot. Na. Ayo gimo ka ha.
Oo.
Yan pa, isa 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 imo ka.
Ayaw
Yan pa. Sige, open imong mata.
Ano, bakit kami?
Unsa na siya?
Meron, bakit?
Walo ka anong gihatagan ni kag bibiron?
Bakit?
Ikaw naman gud akong baby.
Akin ikaw pa rin ang baby ko, ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko.
Asa man gid ka mas andam gyud? Sulod daan ayha kaon or kaon daan ayha sulod?
Kaon daan ay sulod para madulas.
Sato sato sato.
Para madulas.
Kaon daan ayha sulod para madulas. Nagkatry na ba ka nga na kaon daan?
Tutorial kung paano kumain ng ice cream ng isang secretary.
May sabi? Tutorial ba sa pagtilap eh? Kuan daw.
Ha?
Unsa na ang pinakadako nga imong nahawiran?
Bunal. Bunal nga kahoy ba?
Imong gipagahi pero wala nimo gikaon.
Kauno na ako pag ako nagpagahi. Pa-ice cream, ano man naman.
Kaon daan ayha sulod. So mo na siya. Kaon daan
Ay, isulod sa
para.
Para dandog.